Mga kabatikan, and for today's video. And ito na naman tayo sa club ng KRPC. Ano. Ayan, nag-loading na naman tayo mga kabatikan. Ano. Ito ating ibon. Ayan o. Diba? Para siyang bear. Ayan kay Joey. And dito ko na tapos itong video na to. Papasokin natin yung ating intro. Okay na. Bye! No? Ayan kay Joey. And bukas mga kabatikan, eh, abang-abang na naman tayo bukas. And
7-9.
Ah, baka wala na tubig to, pre.
Ah, mo.
7-9 ba yan?
Oo. 7-9 yan.
Ito.
Yung grizzle, hindi rin kasali yun.
Ito nga nakalagay.
Baka yung grizzle daw hindi sasali.
Ah, pouring lang ito isa.
Hindi, basta yung grizzle. Ano yung nasa yung isa? Kanina yung isa.
And bukas mga kabatikan, eh, abang-abang tayo ulit.
Baka maglipan. Para sa grizzle?
Oo, pero ito grizzle niya eh. 7-9 ito isa.
Ay, red bar daw yun. Nasa yung red bar?
Ito.
Green.
Ito pa mga kabatikan, oh. Kanyang ibon doon. Joey.
Ilan yan sa'yo? Tatlo? Ako nagbabiyahe.
Bukas abang-abang tayo, Luciana. Luciana ang bitaw. Yan.
May ibon ko ng Friday, ah.
Ilan pa sabay mo, pre?
And dito ko na nga tatapos itong video na to. And mag-like, share, subscribe. Okay na. Come back ulit mga kabatikan.
Uwi na ako eh. Ay, hindi. Hindi ako nagagamit.
Madami nang naglo-load mga kabatikan.
Ala-ala ako eh. Dulo.
Ay, si oh.
Kaya pasabay ko.
Wala nga eh. Ang karapatan wala
Ano? Hindi, Ito yung
Emir. Naggagawa kasi ako. Ikaw, pipintin, tagal mag-reply. Bumalik na ako. Pinantuloy na ako. Doon ka nag-reply. Saan nga gagi? Pauwi na ako. Sabi ko, ala-ala. Kasama ko bata.
Pagkarga tayo isa. Isang ibon lang. Pinuling natin yung loading. Bukas abang-abang. Ang bitaw bukas, Luciana.
Bakit?
Andito na rin yung sa atin mga kabatikan. Andyan na. Isa lang naman na ikarga natin eh. Ito yung sa mga kasamahan natin.
Sumat ka na kasi.
Sabi mo. Hoy, tikiran ko, checkered.
Sayang Sayang mga ibon mo dun eh.
Ano yung gulong ko
Oo, no.
Pinapalaya mo lang eh.
May stock lang, no? Maganda kasi na ano eh.
Kanino?
No?
Nakalaya.
Hindi naman ako Hindi naman ako napili ang
Akin, puro nasa kuno.
Iba-iba yung mga nakalaya.
Pati yung ibon mo, yung pag-iisip.
Mahirap kasi lahat yan, lima ako na. Kain sticker mo, wala. Tama lang isa-isa lang. Ngayon, blue bar yung ikakarga ko. Mamaya, checkered naman kinabukasan.
Hindi, pangkaraniwan yun, nagaganon.
Kaya nga eh, kaya nga minsan no? Dalawa yung sticker ko, tanga wala na.
Bukas, abang-abang na lang mga kabatikan.
Dalawa nga, pre. Dalawa.
And, siya ng bitaw bukas, abang-abang.
Hindi na. Nagaganon lang yung blue bar naka-checkered eh.
Kaya nga, dalawa mo na yung stickeran mo, dalawa.
254 lang naman eh.
Wala kang budget eh.
Huwag niyo pong kalimutan mag-like and mag-share and mag-subscribe yan. Update lang po sa loading.
Pag nistikiran ko yung blue bar, checkered na una.
Yan.
Pag nistikiran ko yung checkered, blue bar na una. Minsan sarap.
Ano na una nakaraan?
Oh, yung checkered mo, nalate pero may nauna pa yung pasabay ah.
Ang akin kasi, mga Ha?
Di ba?
1 month and a half, mga nagka 1 year na mga itong mga ibon ko, kaya
Nakita rin namin yung 900 yung pangkarera mo ah.
Oh, ha?
Di ba? Sabi na nga ba eh, pasabay na una. Pero yung pangarera mo, 900.
Eh, nilalaro ko sa ano?
<laughs> Di ba? Nakita na.
Sa Lumban. Oo, sa Lumban. Hindi, pinag ko sa akin. Tinos ko nga dito, di ba? Pinintos ko kasi nga wala kami pintos ko. Ako na
Okay na. Dito ko na tatapos itong video na to. And huwag niyo na rin pong kalimutan mag-like, share, subscribe. Okay na. Bye!
Yung checker.